Narinig ko kay Brother Brady na sabi niya, I deny upon the
Evidence.
infallible evidence of the word that there is more than major prophet, and that is
Evidence of the word that there is more than one major prophet messenger.
Ha? Brother Branham. Yan rin.
ano, sabi mo?
Brother Magellan, ako si
Yan na nga, yan na nga.
Freddy Pani.
So, kung hindi si Brother Branham ang major
Freddy Pani.
Sino?
prophet ng Laodicea, who is the major prophet of the day? Oh, in our day. Oh, yan ang siguro.
Hindi siya daw, sabi niya, hindi siya nag-reveal.
Okay, makinig, makinig. Ang quote, hindi there are more than one. Hindi yan ang quote.
I deny.
Ang tamang quote, I deny upon the infallible evidence of the word that there will be more than one major prophet messenger.
I deny. But I deny. More than one major prophet messenger.
Yan ang tamang quote.
Ano ibig sabihin ni Branham?
So, hindi na to pwede pa rin. So, oh, narinig ko nga kay Brother Freddy, there will be more than one. More than one.
There will be.
Pero, nakat yung basa eh. I deny upon, hindi nabasa yun.
I deny.
Okay. So, sinasagot ko lang yung tanong mo ha. Yung quote niya, hindi na pa nabasa yung part, I deny. Hindi nabasa yun.
Tanong. Ano?
Hindi mo nasagot.
Brother F, may tanong lang po siya.
Ang tanong mo, di ba, sinabi ni Brother Freddy, there will be more than one.
Hindi daw si Brother Branham yun. Ngayon, kung hindi si Brother Branham,
Ganito, Brother Mandela, hindi si Brother Branham kasi more than one nga eh. More than one. Eh, baka two prophets, di ba?
okay.
<laughs> So, pero kung babasahin mo yung buo, I
Pero,
Isa talaga, I deny.
deny.
One lang.
I deny there will be more than one. Pang Gentile yan. Yung Jew, two, dalawang propeta. Sa Gentile, one eh.
Dalawa talaga yan.
Okay.
may tanong po si Brother F.
O, Brother Ralph.
Paano pala masasama ang laman sa New Birth?
Paano masasamahan?
Laman sa New Birth.
Laman, laman.
Opo.
Body.
Yan yung resurrection of the body. Ibig sabihin, habang hindi pa resurrected ang katawan mo, kailangan mo magpasupilin, sabi ni Pablo. Pag susupil mo, kailangan na ng tulong ng hukong ministry. Kasi dito sa atin, yung hukong ministry, tinuturuan tayo, ano yung gagawin natin? Pag wala kang gagawin, di blanco.
<clears throat>
Di ba, my people are destroyed because of lack of knowledge.
Lack of knowledge.
Kung hindi mo alam ang gagawin, kahit yan yung nakikita mo maraming sincero sa mga churches ngayon.
Yes, umiiyak pa, no?
Sa zealousness nila, mali ang nagagawa nila. Nagsasakripisyo sila.
Yes.
From Catholic down to kahit ibang anti-message churches. Pero Nicolaita, hindi pagka-Berea, Nicolaita. Kaya kung ano man yung natutunan nila, sarado na sila ron. So, yung laman natin ngayon, hindi pa tayo glorified. Yung para matanggap mo yung hukong training na offensive, kailangan mo maging Berean din. Kasi kung hindi ka Berean, Sarado makikita, para ka rin traditionalist, para ka rin denomination, kahit sabihin mo end time message lang.
Hindi nasagot yung tanong mo kanina, di ba? Sasagot ko kasagot Ano yung pagkatanong mo?
Tanong natin.
At hindi ka umaabante.
Saan yung mind?
By the way, gusto ko i-comment isa.
Nasaan yung mind ng tao?
Sinagot ko yun sa Facebook, oh.
Saan yung mind?
May nagsabi, si Jack Mundo, mabasa niya yan.
Lalagay.
Manifestation of the spoken word. Sabi ko, sumagot ako, the right manifestation become Berean. Sumagot yung isang taga-ibang bansa.
Mali.
Francis Chan, di na brother eh. Sabi, it's not being Berean, not Berean. Oh, you don't believe the prophet eh. Tapos pinost ko yung sinabi ng prophet. Sabi ng prophet, pag-ibigin mo yung kapwa, makinig ka.
Check.
Oh, walang saraduhan.
Amen.
Hindi na siya sumagot. Ewan ko sasagot mamaya. Makita ko. So, yan yung part ng laman natin ngayon. Kasi meron tayong gagawin sa laman natin ngayon. Kaya yung complaint. Okay, taas kamay.
Doon sa tanong kanina ni Brother Minan, paki-clarify, pakilinaw doon sa tanong na saan mo i-apply o saan mo i-copy yung mind ng tao doon sa soul, body, soul, spirit.
Yung mind, yan ang nasa soul. Kasi yung mababasa mong soul sa Bible at mind, same word.
Yes.
Psyche, suke. Yung psychology.
Suki. Suki means mind.
Suke o psychic, yan galing yung psychology. Yan ang mind.
Mind yan. Study of mind.
So, ang ibig sabihin, ang conscious ay yung
Mind, soul. Oh. Yun ang conscious.
so mind, yung conscious mind sa soul, the same.
May binanggit pa yung propeta doon. Yes, yes. At binanggit pa nga ng propeta. Pero hindi dahil binanggit ng propeta, yan ang batayan, ha. Maliwanag din sa Bible yan. Okay.
Ayun. Oh,
E paano mo nga explain yun? Sabi ni Branham, the old soul died. The new soul, yung new soul ilalagay sa'yo.
o yan, oo, tama.
Natatandaan mo yung quote niya?
Nakalagay, may quote ako eh.
Meron ko dito.
Okay, meron talaga. Kaya nga may level 3.
Oo.
<laughs> So, makinig, makinig, makinig.
Maraming quote yan eh.
Alam niyo, detalye tayo sa soul. Alam niyo siguro yung trichotomy sa dichotomy. Alam niyo yan. Kailan tama ang trichotomy? Kalimutan mo na. Kailan tama ang tricho? Pagka? Wala nakaalala ikaw.
Sa pag-distinguish sa soul sa spirit.
Hindi pa ma-eksakto. Tama ang tricho pag nasa distinction. Sa distinction.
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 Kaya nga, parang
Ano na yan, ano?
Ngayon, pero sa concrete,
concrete.
Dichotomy, ano yun?
at sa concrete, anong tama?
Dichotomy.
Dichotomy. Pag dichotomy, parehong concrete ang body and spirit.
Spirit.
Asan ang soul? Siya ay abstract.
Abstract. Abstract sa
Siya ay consciousness. Eh.
Amen.
Ang consciousness ng spirit at body ay yung soul.
Ay soul. Right. Oo.
Ngayon, ang tanong mo, ulit mo yung tanong mo.
Nasaan ang mind?
Hindi, hindi yan ang tanong. Ulitin mo yung tanong.
Hindi, ay, conscious, conscious.
Ito ba yung tanong?
Siya. Yung conscious daw.
Ulitin mo yung tanong mo.
Ikaw na yung tanong huli.
O, yun nga.
Ulitin mo.
Paano mo explain yung old nature died, old soul died?
Namatay. Okay, nalala ko na. Yung old soul died, old soul,
Yung soul kay Branham, nature yan sa kanya.
Die.
sundan niyo to ah.
Up.
Die.
Up.
New soul live.
Ano yan?
Ito ay, makikita, euphemism sa time natin.
New soul.
Kasi ang English language pwede magsalita ng ganun.
Yes.
Take note, pag sinabi euphemism, sa panahon natin, alam mo ito yung abstract, ang tawag pa natin consciousness.
Anong term mo?
May mura nga yung iba, or iba na yun. Murahin yung paligid niya. Abstract. Yung abstract consciousness namatay, parang mali naman na wala ang memory mo. Pero ito, ang tinutukoy na old ni Branham, old nature.
Hindi pwede. Your nature.
So, doon ito, paki-serpent, <laughs> abstract. May serpent, kala ko si Brother.
Abstract soul.
Kasama rin abstract. Yung abstract, puro pagtabi sulat ko. Okay? Consciousness, yun.
Alam niyo ba yung abstract?
Ito yung sagot ang Birmingham.
Tanong niyo. Hindi niyo pala.
Bilang old man, di ba may old man sa Bible?
Old man.
Meron kang lumang kaisipan.
May new man din.
Tama. Meron kang lumang kaisipan. Tama.
New mind.
Yung lumang kaisipan, kasi alam mo, yun ang namatay.
So yung kaisipan mo namatay.
Naiintindihan nyo? Yung tamang unawa na lumang kaluluwa namatay at pinalitan ng bagong kaluluwa, yan yung kaisipan. Eh, sabi ng level 3, katangian. Eh, ang katangian meron sa laman. So, kaya nga.
Nagkakasala ka pa rin, di ba? Kahit may new soul ka.
Hindi ako tungkol sa katangian. Eh, dahil abstract na katangian yan, kami mo yan eh. So, hindi lang katangian, kaisipan. Pwede mangyari yan. Pwede ba mangyari na ang kaisipan natin patay ang luma? Pwede?
Yes, pwede.
Pwede ba? Pwede. Sinabi ni Pablo yan eh. With my mind, I serve the law of God.
I serve the local of God.
So, pwede ba maging focus, yung tinitrain natin maging focus, no?
New soul.
Alam mo yung pagpatay? Baka is na level 3, isang beses lang namatay. Araw-araw mong papatayin. Yan ang kaibahan. Baka sa level 3, tumanggap na ako, nabautisman ako, patay na siya.
Ay, hindi.
O, imahinasyon mo. Sabi ni Pablo, araw-araw ang pagpatay. Sabi ni Pablo, bakit? May gera nangyari sa utak mo. Pag walang gera, you're sold out in sin.
Sabi ni Brother Branham, ganun.
Pag may gera, ibig sabihin, meron kang bagong kaisipan.
Battle.
Binabattle mo yung impluwensya na dumarating sa katawan mo at sa espiritu mo.
Ito na ulit.
Yung inlet na sinasabi niya, diyan pumapasok eh.
Brother.
Pero may battle doon. May narinig ka. No? Meron ka pa yung genetic mo, yung ng spirit at body mo.
Kaya nga, Brother Francis,
So yung soul mo, na nagkaroon ng bagong kaisipan, magkakaroon ng labanan yan. Pag nagkaroon ng labanan, ito yung pagpatay.
Tanong ko, Brother Francis.
Didesisyonan mo na I have decided to follow Jesus completely. No? Yung complete na pag-follow, yun ang patay.
papatay mo yung soul mo.
At yung sinabi ko, Berean for the rest of his life.
Brother Francis, tanong ko, kasi dun sa may dakilang labanan, ano, sa spoken word, Brother Francis. Dun pa lang dun sa spirit, dapat, pag tumagos sa five set mo, o sa spirit man lang lahadlangan, kasi meron, yung mind na sinasabi mo, hindi yung sa pinakaloob yun eh. Hindi nga kailangan pumasok dun eh, pagdating sa labanan eh. Okay, makaka-penetrate daw yung si Satanas
Anong salita yung sinulat yung, ano,
Psyche.
kapag bukas, okay, bukas,
Psyche ba yan? Anong salita yan?
PSY.
yung may binigyan mo siya ng
Hindi, anong salita yan? Greek?
Greek ha?
pintuan.
Greek.
So yung sinasabi mong mind, yung conscious, hindi yan yung soul. Kasi doon nga target ni Satanas eh. Kailangan doon pa lang sa dalawang dadaanan niya, doon sarado siya para hindi makapasok doon sa soul.
Alien yata eh. Alien yata eh, alien.
Sa dakilang labanan, nandun yan eh. So, yung labanan na sinasabi mo, sa isip natin, okay? Asan yung isip natin? Para doon pa lang maharangan na yung gawa ni Satanas. Hindi pumasok doon sa soul.
Pakpak yata.
O, pakibasa na lang yun sa may dakilang labanan. Nandun yun, sinabi ni Brother.
Okay.
Kailangan hindi daw makapasok doon eh. Ibig sabihin, wala siyang butas, wala siyang open door para makapasok doon.
Nakita ko si Kristo doon, Brad.
Asan yung mind?
Medyo mo lang dalawang paliwanag. Sa level 2 and 3 kasi, after 1963, baliktad na raw yung positioning.
Nasa gitna na yung soul.
Body, soul, spirit, naging body, spirit, soul. Nasa loob ang soul, nasa gitna ang spirit, nasa labas ang body. Tapos before 1963, nasa gitna ang soul, nasa loob ang
Ikaw mag-ano, para hindi mo. Spirit.
spirit. Okay? Ito, papaliwanag ko muna yan, kaya ay yung sabi ko medyo iba doon sa iba.
Iba to.
Ang unawa ko doon sa positioning niya, nagbabago-bago yan. Kunwari, ang tingin ko sa spirit, aura. Pwede yung spirit nasa labas eh. Kunwari, sa labas ng katawan may aura. Part ng spirit yan. Sa loob ng tao may spirit din. Pag-usapan natin kaluluwa, unawa ko consciousness yan. Ang consciousness, pwedeng hindi lang nasa spirit, pwedeng hindi nasa katawan, pwedeng nasa labas. Yung consciousness ni John, lumabas, di ba? So, pag-usapan ko na lang yung tago sa loob. Yung tago sa loob, ito yun. Ang definition ng soul and spirit may kinalaman sa consciousness saka subconsciousness.
Kuya!
Pag sa mind mo,
Mahirap pala.
decide, decidido ka, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Yan ang ibig sabihin niya.
Kumanta na.
Hindi na siya papasok sa subconscious mo. Ano ba yung subconscious? Yan na yung pinag-usapan ni Barbara na white dog, black dog.
Nanginginig.
Ano bang pinapakain mo? Ang pinapakain mo, wolf pa ngayon ng aso. Ayaw na kung wolf o dog, no?
Kuya! Kuya!
Nabasa ko wolf eh.
Yung mukha mo yung nakikita.
<laughs> Aso. Pero baka may dog din. O may dog. Na iba-iba lang term.
Ganyan na lang. Wala, wala nang ulo.
May white wolf dog, may black wolf dog. Ngayon, ito ay spirit. At hindi mo yan desisyon. Buksan niyo nga ang Bible niyo. Pakibasa, Brother Pat. Gamitin mo yung Salmon Bible. James 4:5. Ang serpent seed, hindi lang yan sa katawan. Pati sa spirit, meron yan. Kambal lang yung dalawa. Yung soul na consciousness, yun lang ang nag-decide. Pag-decide niya, merong espiritu mula sa Diyos na token. Mag-become one sa yung spirit. Partial. Pag sabing token, partial payment. Ibig sabihin, ang full payment, babaguhin niya yung katawan. Ephesians 1:14. Yung partial payment, Ephesians 1:13, yung partial payment na selyo na binigay sa'yo, yun ay magpapalakas sa pagkataong loob. The inner man. Yung pagkataong loob, yan yung espiritong namana natin kay Adan. Yung espiritu natin sa loob, namana natin kay Adan. Mahina. Pero pagpasok ng Espiritu ni Kristo, lalakas.
Lalakas yung pagkataong loob. Doon sa pagkataong loob, yung spiritong galing kay Adan, yan yung makadiyos.
Tanong ba?
Pero, sandali, merong spirito na minana tayo sa serpente. Agree kayo?
Amen.
Agree kayo? Wala.
Amen.
Yung spiritong minana natin sa serpente kasi, makinig kayo, yung magulang natin ay hindi na pure. Agree kayo? Magulang natin hindi pure. Ang minana natin sa serpent nature, hindi lang direkta eh. Although, environmental direkta. Ang minana natin sa magulang natin, heredity, may hybrid, may combination. Binasa mo na James 4:5. Pakibasa nga, Brother Pat. Lakasan mo. Wala ka pa doon? Pakilakas. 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 Oh, hinahanap niyo pa?
Do you think that
Spirit in us. Ah, sige. Do not think.
James 4:5. Do ye think that the scriptures say in vain, Spirit that dwelleth in us doth
The spirit that dwelleth in us doth not envy. May nature ang spirit na serpent nature. So, yung serpent nature, doon sa spirit, yan na rin yung serpent nature katulad sa body. 100% ba panghayop yung katawan natin? Hindi. Hindi. 100% hindi. Katawan natin 100% hayop o hindi? Hindi. Kasi kung 100%, katulad natin yung serpent in the garden. Ang katawan natin ay hybrid. Hybrid ng Adamic at serpentine. Kaya, meron tayong nature na maka-Diyos, meron tayong nature na makademonyo. Hindi tayo 100%. Hindi rin 100% yung spirit natin. So, ang spirit natin, nandun na sa consciousness. Pag hindi tayo na-train mula pagkabata, ang kinakain ng kaluluwa natin, pinapakain ng kaluluwa natin sa spirito natin, yung sanlibutan. Ngayon, yung sinasabi ni Brother Renato, na hindi makakapasok, ito yun. Yung kaluluwa, na born again, di ba? I have decided to follow Jesus. Hindi na siya magpapakain sa black dog niya. Hindi na siya magpapakain to the point na yan ang sinasabing hindi nakakapasok sa inner man. Sige, Brother Renato.
Bago pumasok yan, may conscience munang dadaanan yan.
Yung nga, yung conscious nga, nasa decision ng conscious.
So yung conscious na yan, yung pagpasok niyan, yan na yung mga layaw, at yan na yung Nicolaita.
Even Word of God, even worldly things or Word of God,
Kahit Nicolaita, oh.
may dadaanan siyang conscious.
Oo nga. Yung consciousness nga yung tinutukoy ko, yung soul na nag-decide. Okay? Yung soul na nag-decide, kung either mag-Nicolaita o mag-lukewarm, tawagin ng worldly ang lukewarm, yung Nicolaita, yan ay may religious spirit na hindi kaya. Kung yung soul ang mag-decide, kung papahintulutan niya o hindi. Yun ang maghaharang para pumasok, hindi pumasok. Pag hindi pumasok na inner man, ano mangyari sa subconscious ng tao? Unti-unti, meron tinatawag na regeneration. May paliwanag ako sa regeneration pero mabilis lang. Ang regeneration sa Bible, pagbabagong lahi. Nabasa niyo yan? Nabasa niyo? Pagbabagong lahi. Ang regeneration, magkakaroon ka ng pagbabago dito sa lupa, maikli lang buhay natin. Meron kang maikling pagbabago magagawa, pero hindi mo mawawala ang serpentine nature.
Brother Pastor,
Ang magagawa mo lang, pasukin mo hanggang sa araw ng katubusan.
Brother Pastor, ano ko lang ah. Kasi sa akin, ano, yung conscious natin, yun ang, hindi yun nasa pinakaloob, yun nasa pinakalabas pa nung soul natin.
Hindi ako pupuna doon eh.
Okay.
Sabi ko, kahit na ang position eh.
Ngayon, ang magdidesisyon hindi naman yung soul natin. Ang magdidesisyon yung conscious natin nasa labas para makapasok yung faith. Yung faith na yun, pag nakapasok, this is the mind of Christ yun. Yun ang magkocontrol ngayon. Pag nakapasok yun, saka pa lang siya magkocontrol yung sa spirit hanggang sa body mo. Yun na yun. Pero bago yun makapasok, merong conscious na magdi-decide.
So, ito lang ang term na naiba. Ito lang ang naiba, Brother Renato. Yung salitang conscious, kinapit ko sa soul. Okay? Meron ka, siyempre, yung grupo ng level 3, hindi niya kinapit yung conscious sa soul. Kinapit niya yung conscious sa spirit. Nakuha mo? Eh, pero may quote na ako, yung conscious nasa soul. So, ganito yun. Ganito na lang kasimple yan. Ang consciousness ng spirit, yung soul niya. Yung subconsciousness ng soul, yan yung spirit niya. Okay? Meron kang nagagawa na hindi mo sinasadya. Spirit ang tawag ko dyan. Pero meron kang sinasadya. Yan soul ang tawag ko dyan. Okay? Ngayon, yun lang ang kaibahan ng term. Kaya nga, sabi ko, soul yung nag-decide. So, yung term na kaninang namatay, kaisipan mo yun eh. May namatay sa kaisipan mo. Pero hindi nawala yung ano mo yung serpentine doon sa ano mo.
Okay na, Brother Francis.
Okay.
Pangalawang tanong ko yung, meron pa po ba nasa atin pa ba yung tinatawag na serpent seed?
Pangalawang tanong. Sige. Bilisan mo lang, sister.
Nasa atin pa rin ba yung serpent seed, yung nature ng serpent seed, nasa atin pa hanggang ngayon?
Sa body and spirit.
Halimbawa, na-born again ka na.
Meron, yung pinapaliwanag ko kaninang regeneration ganito.
Sa human training, maliit na bahagi na mabago. Maliit. Siguro 1 out of a million genes. <laughs> Hirap, no? Pero sa resurrection, 100% shift yan. Ngayon, bakit? Kung sinabi yan, sa millennium, unti-unti yan sa genetic. O, wag ko na sabihin 1 out of a million, 1 in a thousand. Sa sheep group, na papasok sa millennium, meron yan serpentine. Pero meron tinatawag na regeneration naman sa kanila. Yung age of regeneration nila, gradual yan, genetic yan, yung pagbabagong lahi. Meron tayo, di ba meron tayong, sa Bible, meron yung puting, ano, mga puting kambing ba? Ni Jacob, puting kambing ni Laban. Alam mo bakit puting-puti? Na ano yan eh, nalahian na maging puti. Kaya mo lahiin para mawala yung isang katangian eh. Kaya mo lahiin para dumami ang isang katangian. So may ganun sa millennium para mawala ang serpentine nature. Maipon ang serpentine nature doon sa magre-rebelde. Okay? Pero dito sa atin, kailangan makita ng Diyos na nagsisikap ka doon sa physical mong laman at isang araw, i-reward niya yung hyperdrive, yung resurrection. Okay, nakita ko na nagsikap ka, kunti lang nagagawa mo, pero dahil nakita ko nagsikap ka, kasama ka sa resurrection, sagot ng Diyos lahat, babaguhin niya bigla yan instantly. Teka, may nagtaas ng kamay sa likod eh. Barbong, barbong. Bilisan mo yung ikot, sister, ano.
Yung tanong ko sana kanina, yung tanong ko sana sa kanya kanina,
Bilisan mo yung ikot, huwag mo na kunan yung ano. Ako na lang, ako muna si Daniel Tan.
sa iyo ko na itatanong.
Angeles Tan.
Yung sinabi niya kanina na the soul that sinneth shall die.
It shall die.
Shall die. Ano ang kaibahan nun?
Sa?
Noong nagkasala si Eva at si Adan, nasabi niya, sa oras na kumain kayo niyan, walang pagsalang, mamamatay kayo.
Mamamatay ka. Mamamatay ka. Okay. Bilis ang ikot, Sister Chief Philip.
Yun ang tanong ko. Ano kaibahan ng dalawa na yun?
Okay. Nung sa panahon ni Adan at Eva, nung sila ay nagkasala, spiritually, nagkaroon sila ng separation from God. Isang definition ng death is separation from God. So, the soul that sinneth, it shall die. Merong aspeto nila na namatay. At nagkaroon sila ng kaunting disfellowship, kasi palala ng palala pa yan later. Kaunting disfellowship sa Diyos Ama. Yun muna yung shortcut na sagot ko. Wala ko, kasi mahaba ito. Kung dinitali ko na ito kanina, pakinggan mo, related din yan. Ibig sabihin, ganito, dagdag. Di ba sinabi ng Diyos, ang tao naging katulad natin, become one of us. Nakaranas ang Diyos at yung mga anghel ng kasalanan pagsubok. Yung tao na natuto na ng kasalanan. Kaya tatanggalin ng punong kahoy buhay para hindi sila eternal life sa Kasalanan. So, yung namatay ang kaluluwa, hindi na siya pure. Hindi na siya pure. Ngayon, ang purity babalik saan? Sa born again experience. Sa born again experience, may paninindigan yun. Ang kalang ibang born again, parang tumanggap lang, tapos na eh. Sumama lang sa sumama, hindi. Meron kang gaganapin pagtupad sa buhay mo. Yung born again experience na yan, ang pinakasuma total niyan, magkakaroon ng pagbabago ng pag-iisip. Kaya old soul died. Naisipan yun. May mamamatay sa lumang kaisipan. Yan yung biblical na old soul and new soul. Meron pa nga si Alan Madera sabi sa akin, kayo ang two souls, kami hindi. Kasi kaya yung tinutukoy tayo two souls kasi sabay meron kayong ano, old and new dyan eh. Pero ang tinutukoy niya, na pwede na sabihin agree tayo, agree kami, yung sa loob mo, merong white dog and black dog. Ngayon, pero kung kaisipan na abstract, well, kaya yan. Pero die daily yun. Hindi yan instant-instant. Kasi wala taong perfect. Okay? O sige. Wala na, wala na. Palakpakan natin, Panginoon.
Kuya Menan.
Ibibigay ko closing prayer kay Brother Daniel.
Kuya Menan.
Pakay, pakay, pakay.
Hindi ko alam.
Kaya tayo po tayo lahat.